Aking mga kapamilya. Try po namin tong ano ni sir, yung sasakyan na sumapit dito sa ano, sa malunggay ano, oh, na damage. Pero try po natin dito sa ano, magnetic iron.
Oo, ayos po ulit, sir.
Yung sa akin po bumalik eh.
Ah, umayos po ulit.
Kaya try po natin. Sana makuha. Sa may bahay niyo dito, sir?
Diyan lang po sa may likod.
Ah, dito lang.
Ah, tabi po nila Buds.
Ah, bago lang po kayo dito, no?
Ah,
Bahay namin dito. Yan. Yung may drum sa pangalawang bahay.
matagal na po, minsan lang po kami. Ah, minsan po kami nauwi kasi dito.
Minsan nakikita ko tong sasakyan nyo doon sa nakaparada sa malapit sa office namin.
Ah, doon po.
Kasi ahente kami dito eh.
Ay, ito po
Yung ahente ng mga house in land.
Ah,
Bago lang po kayo dito, sir?
matagal na po, sir. Minsan lang po kami nauwi kasi may bahay ho rin kami sa Manila.
Ah, gano'n.
Opo.
Sinong ahente nyo dito? Yung...
Nanay ko po.
Sino si?
Hindi ko po ano, sir, kasi nanay ko po kasi kumuha dito.
Ah, ang kausap. Mga kaibigan, ah. Try po natin to. Sana makuha ng magnetic iron na galing sa DIY.
Sa inyo rin po ganyan?
Pag hindi kasi siya lapat na lapat, hindi nagmamagnet.
Hindi po.
Kailangan lapat siya. Bago pa tong ano yun, expander, no?
Opo, 2021?
Ah, nauna ito kaysa amin. Ayan, no?
Bagong version ho ata yun. Oo, ano, same model.
Oh, bago lang itong taon na to. Oh, hindi, October pala.
Po.
Last year. Hindi maano, sir, kasi hindi lapat eh.
Ah,
Kailangan pag ganyan, no, lapat yan eh. Sinisip talaga ganyan, ganyan.
ah, yan.
Eh, ito, ano, may bako eh.
Ayun po.
Umbok eh. Kaya kailangan na nito talaga sa ano, yung sa gumagawa ng mga talyer.
Ah, ang dami rin po nagpapaayos dito.
Oo. Sayang to, no. Dami ng tama.
Yung una, yan dito yata.
Pinabayaan ho kasi nila, eh. Napama yun sa may sasakyan dun, sila nagmamaneho nun, eh.
Ito. Oh. Ay, ganun. Sabagay, basta kung may insurance naman yan, kung ipakasa nyo, eh, kaya yan.
Oo, oo.
Saka mura lang naman pagka participation lang, pagka sa kasa.
Opo, mas may discount pa.
Ito, parang laking tama din. Ito sana kung makakuha lang ng ano, ano yan, babalik yan eh.
Oo, ano po.
Kaso talagang, bakit kaya? Ano kasi mayroon siyang mga gano'n, no, yung kurba-kurba.
Opo, di naman din
Di niya masipsip. Ay, ano? Oh.
Ah.
Kurba. Ano ang apelyido niyo, sir, dito?
Krus po.
Ah, Cruz.
Opo.
Mga Cruz, marami dito.
Dito rin po.
Yung iba, ano, yung iba, kontraktor.
Ah, tractor ho.
At hindi mo kami tinawag kagabi.
<coughs> Saan po ba kayo?
<laughs> Ha?
Asan po kayo?
Dito, sabi ko parang, ano ba nangyari ka ako yung sasakyan? Hindi niya tayo ka ako tinawag. Sana naiyusan ba yung isa?
Ah.
Kaya nga.
Madaling araw na ho kasi.
Ah, madaling araw ka naman na uwi.
Opo, galing pong trabaho.
Ah, kaya nagulat nga ako eh.
Ah,
Sabi ko sana tumawag sa atin.
Nakakahiya po mang-istorbo.
Hindi kasi namin alam na dito ka dumaan.
Eh, may ano po kasi, may graba.
kasi nga may gumagawa
Everyday ka ba dito dumadaan o daan?
Dito po madalas, eh, may graba ho kasi na nagagawa, eh, may motor opo.
Ah, eh, pero hindi na kasya dyan. Kaya dito.
May motor pa po.
na nakaharang dito, no?
Mhm.
Kasi pwede sana dyan eh.
Ito kasi dati tinambakan namin to ng buhangin eh.
Opo, Kinain lang ho ng lupa dun po.
Eh sa susunod, buti kayong dalawa lang ba?
Hindi, may mga ano doon eh, na nakuha niyang ano,
Tumulong.
Opo.
tumulong din.
Eh di ba nabulahaw dyan din si Roger nung nakaraan? Yan din.
Oh, malambot yan eh, yung
Malambot,
Malambot.
lupa na yan.
oo. Dapat ka ako pala dyan lagyan ng bato.
Asa sasakyan din ho, nabalaho din.
Oo, yung kanila.
Oo, yung sa amin.
Ano naman yun,
Ah, sa inyo po.
Dalawa.
yung Ertiga.
Oo, Suzuki.
<laughs> Pag nagkamali, eh, naku.
Tuloy-tuloy ta's umulan pa po.
Kaya nga eh.
Umulan pa nga.
Eh, yun, nawala ang choice mo dyan, sir. May insurance naman, di ba?
Opo, meron.
Paano mo na lang sa kasa? Ano lang yan? Eh, baka mga 4,000 lang ang participation.
Nakayod ba ng ano, malunggay?
Hmm,
Hmm? Nakayod ba?
Ano ka ba, sir? Sa may, ano ka, yung call center?
Hindi ho, sa hotel po ako.
Saan sa?
Ortigas po.
Ah, doon yung ano namin, min sa Ortigas, eh, sa Taipan.
Taipan po. Dun po ako sa Marco Polo.
Main office.
Oo, nandun po sa hotel na yun.
Ay, oo. Malapit-lapit doon. Oh.
Opo, dun po ako nagtatrabaho.
Ay, ganun pa. Kaya pala, pag nauwi ka, gabi, ano na.
Madaling araw na ho.
Oo, kasi panggabi ka.
Kahit pang-umaga po, eh. Gabi na nauwi kasi busy ho sa trabaho, 'di makakauwi ng 8 hours, eh.
Ah, mm.
Di kaya ng mga 8 hours.
Yan na lang sir ang pinaka-option mo dyan. Madali lang yan.
Ano lang po.
Kaya lang, ang naging ano sa kasa ay titingga siya ng 3 weeks hanggang 1 month. Ganun ang ano talaga sa ano. Kaya yung sa amin, alam mo, kasi matingga, wala kaming, importante sa amin araw-araw ang sasakyan.
Kapal po.
Bumili ako nito.
Ayan po,
Oo. Trinay ko, pwede pala.
matanggal din po.
O, tapos may yung konting ano talaga na hindi niya makayang ano, nilagyan ko ng sticker ng kahit para hindi masyado halata.
<chuckles> Opo, marami may deserve.
Oh. Yeah, sir, sige. Ano pangalan mo, sir?
Ay, thank you po. John Lloyd po, John Lloyd.
John Lloyd Cruz.
Opo, John Lloyd Cruz.
Oo.
<chuckles> Artista po, opo, John Lloyd Cruz po.
Oo, parang artista din pala. <laughs> Artista.
Kayo po ba, ano po pangalan niyo?
James Posakas Mendez sa ano, paki ano mo na lang ako, paki-subscribe.
Opo, James Camisne.
Posakas Mendez. Tapos oh, sa ano ko 'yon, sa Reels, TikTok and Facebook, yung James Posakas Mendez. Pero yung sa YouTube ko, The Singing James.
Kasi James po, wow.
Kasi kumakanta ko, nagla-live.
Opo, mukhang kumakanta po. Opo, sige po, follow po.
Oh, ano mo na ako, paki-subscribe, paki-follow.
Sige po sir, thank you po.
Thank you, sir.
Opo.
Sir John.
Ayusin ko lang ho.
Oo. God bless.